Hello, hello, good morning! Napakaganda po ng umaga ko. Diyos ko po! Alam naman natin na mahilig tayo kumain ng mga prutas. At ito ay maganda sa ating kalusugan. At syempre, Diyos ko, pagbungad ko po <laughs> at pagising ko, nakakita ko ng prutas. Diyos ko, napakalaki. 3 kilo yata itong bayabas na ito. So, tingnan natin kung ano ba talaga prutas ito. Nay, Diyos ko, napakalaki naman ito. Diyos ko, pera bati. Pera bati po. Diyos ko.
Laki naman ng ano ng bayabas na yan.
Bayabas na ito.
Oh, kasi laki ng mukha. Tingnan mo ako, ano mas malaki yan o yung mukha?
Pera bati po.
<laughs> Ang laki ng bayabas.
Ang laki ng bayabas, Diyos ko.
Ang dami. Oh.
Ilang kilo ito? Diyos ko. So, napapaibig po dyan. Pwede po kayong humiling. Kahit tatlo po. Bibigyan ko kayo.
Ano mo kung tawag dyan? Aratilis daw.
Ah, aratilis.
Aratilis pala po ito. The version ng Italy. <laughs> Aratilis straight from Italy!
Oh, pula ko hindi na aratilis eh. Bignay.
Ah, bignay! Oo, pwede rin po. Alam niyo, nung bata talaga ako, mahilig ako kumain ng bignay. Pero sa pagkakataon ito, Diyos ko po. Mga
Sa palagay mo, kung yan ay ano, santol, Bangkok ba yan?
<laughs> Hindi lang Bangkok, baka itangkok, Thailand.
Lulunukin mo ba ang buto ng bang?
Aba, hindi, mamamatay ka na sa pag.